Hi everyone! Hello mga sis Kasari! Good morning, good morning, good afternoon, good evening to all of you! Merry Christmas and advance Happy New Year! Today ay araw ng Thursday and alas 9 na guys at hindi pa kami nag-close kasi ang dami naming trabaho and then alam nyo guys medyo matumal. Pero it's okay, no? I-share ko sa inyo ang aming mga kaganapan ngayong araw na ito. Meron tayong apat na delivery and then kami ni Mr. ay nag-grocery kami sa Uyanguren. Hindi kami nakapasok sa Great Wall Trading guys. Alam nyo, ang haba ng pila, no? Ang daming wholesaler na namimili. So doon ako sa Dorian Traders at yung pinaka-importante lang yung aking binili doon. And hindi pa kumpleto kasi nagmamadali kami. Hapon na kasi guys na kami ay nakaalis dito kasi si Mr. at yung aking anak ay meron pang ginagawa sa bahay. So hapon na kaming umalis. And then hinihintay ko din ang mga deliveries dito. So ang unang dumating ay ang aking pork carcass at napakalaki guys, no? 52.45 kilos. And then ang nabayaran ko ay 13,899.25. And then, sumunod ang aking Virginia hotdog. Ang nabayaran natin ay 5,420. Tapos, meron din akong order na dalawang bundle na Chikes, pansit canton na malaki. And then, kaya nga hapon na kami nakaalis kasi hinihintay ko ang aking delivery na Selecta ice cream kasi ayaw kong hindi ako mismo ang mag-check sa mga ice cream guys. Kasi guys, pangatlong order ko na ng ice cream at gusto kong ako talaga ang mag-check. Okay. So, ang nabayaran ko kanina ay 10,564. Tapos, meron din akong 20 kilos na coconut oil and dalawang bag na 2.5 kilos na gummy worms para sa bahay namin. So, keep on watching guys ha, at ipapakita ko sa inyo ang aming mga kaganapan sa aking maliit na sari-sari store and sa aking maliit na table meat shop, no? Only in the Philippines. Kasi guys, pag sinasabing meat shop dito sa Pilipinas ay everywhere pwedeng magtinda ng meat shop pag display, no? Hindi kagaya sa ibang bansa na ang ganda ng meat shop nila, naka aircon at hindi nila dinidisplay sa lamesa yung mga stocks nila. No, bawal doon kasi malamig. And then dito, everywhere ay pwede tayong mag-display as long as maganda ang pwesto. So only in the Philippines lang. At saka sari-sari store in the Philippines, mga tingi-tingi, di ba mister? Katawa si mister. O, anak bitaw. Maskin kuan, gamay imong pwesto, pwede ka mag meat shop. So yun guys, at sana ay Ngayong December 31 ay malakas na malakas ang ating mga tindahan dahil ito talaga ang pinakahihintay natin na araw. No, December 24 and December 31. Sa isang taon, isang beses lang ito. So, kaya nga, grabe, matindi ang ating preparation at tsaka matindi rin ang ating mga budgeting dyan, no? Lumalabas talaga ang ating diskarte sa pagbabudget kasi gusto natin lahat ng mga stocks ay nandito sa ating tindahan, kompleto tayo, no? Kahit na yung mga stocks na pag ordinary days lang, walang okasyon ay pakonti-konti lang tayo. Ngayon, medyo dinamihan natin kasi malakas ang mga araw na yon. Yun yung mga pinakahihintay sa lahat ng mga may tindahan, mga negosyante, no? Maliit man or malaki. Ito talaga ang pinakahinihintay natin at isang beses lang ito sa isang taon. So, yan yung mga diskarte natin lumalabas talaga. No, hindi lang sa trabaho nakakapagod, pati pa sa budgeting. Okay, di ba? So, yun guys, i-share ko sa inyo ang aking mga kaganapan ngayong araw ng Thursday at saka yung mga ano namin guys. Meron akong quick tour lang sa aking freezer, sa Selecta Ice Cream, and sa aking table meat shop at sa grocery. Okay. Okay guys, ito ang aking order ng Virginia Hotdog. Yan guys, ang dinamihan ko ay Champion.
20 ka po.
20-20 man na, no? Mini og jumbo. So bali 40 packs lahat ang ating Champion. Meron tayong mini and jumbo. Parehong malakas yan siya. Ang benta ko ay 45 pesos lang and then ang kapital ay 32, no? So ito guys, binibilang ni IC. Binibilang ni IC. So andyan yung ating pork carcass ngayon. I-debone pa natin. Unsa man na, day?
4-5.
Pila mabayad ay? Ang mabayaran natin ay
5,420.50.
5,420. Ito lang guys, yung mga rules, tocino roll, embutido, mga luncheon meat, mga chicken hotdog. Hindi ako nag-order kasi ito ang malakas pangsahog sa spaghetti. And sa barbecue, ibutang nila sa tumoy sa ano ba, barbecue stick. 'Di ba? Muna ibutang sa barbecue stick. And then guys, hinihintay ko ang ano, ang aking Selecta ice cream.
Kani,
Kasi kahapon hindi sila nakapunta dito, hindi na i-deliver yung ating order. And then sabi ni Happy Store ay ngayon daw nila i-deliver kasi wala nang laman, wala na akong cornetto dyan. Okay guys, eto ang aking chikes. Pansit canton, dalawang bundle na large. Ito guys.
Okay, thank you very much. So, meron tayong BO. Ito ang kagandahan pag direct tayo sa panel kasi yung BO natin na pwedeng palitan. Hindi tayo malulugi. So guys, ito ang aking dalawang bundle na Chikis Pansit Canton. Ito ay large kasi marami pa akong medium size. Marami pa akong medium size dito and meron tayong overstock doon. So hindi muna natin yan dadagdagan. And then ito lang muna. Ang benta ko ay 78 per pack, 350 grams ito. And then ang ating puhunan ay 65 pesos. Masarap ito guys, no? Ito yung hinahanap-hanap dito na brand. Chikis. Yan, Chikis. And then, meron akong coconut oil dito. Nagre-repack tayo ng 20 pesos guys ito. 20 pesos. Tingnan nyo, malinaw na malinaw talaga ang coconut oil. And then, 1/2 kilo and magrepack pa tayo ng 1 kilo bago pupunta sa Great Wall. Wala na ba ng pan dito? Magdala pan para ibaligya sa balay kadyot na kay saglakaw. Wala ay mura mo kag bayot nak. Ayaw anak nak, dako kay kaglawas mura kag bayot. Di ko kadawat anak nak.
Oh, kani 1,090. Pili lang, sir.
Sunday, walo, kadong, saan siya nga Sunday ganito?
Choco, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sabi ko siya ba? Watermelon isa. Watermelon slice. Cream day stick. 1, 2, 3, 4, 5. So mga kasari, nandito na sa wakas ang aking hinihintay na Selecta Ice Cream. So eto guys ang ating 1/2 gallon, ipinasok ko kaagad sa aking freezer kasi wala nang laman ang aking freezer guys. So wala nang laman, ito na lang ang natitira dito and then baka ma-melt siya. So guys, meron tayong 28 na assorted flavor na half gallon. Yan guys, oh. Ito ay preparation natin ngayong darating na New Year's Eve sa December 31. Tapos, i-close muna natin. Meron din tayong 18 cases na mga cornetto. Ito ay Choco Fudge. And then, mga sticks. Meron akong limang case. Limang case na cream day, yung tag 10 pesos na cookies and cream, 1, 2, 3, 4, 5, kasi walang chocolate. So, ito yung mga naka by box 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 19 cases pala. Pili lang ma'am, sa imo.
Okay.
25 na yan. Pwede na order man siya dahil.
Oh.
Vanilla. Ma'am, pili lang siya, ma'am. Sa imo.
355.
Bago na, ma'am. Bagong ihaw among karne. Among karne, among bago. Sakto na, ay. Kuya, kaganay. Sakto na, wala na ganay, sakto.
Oh.
Ayo. Naglapaw yung dapat, dili ka maglapaw.
Okay guys, ito na ang aking Selecta ice cream. Tapos ko nang nai-arrange sa loob ng aking freezer at punong-puno guys, tingnan nyo. Punong-puno ang aking freezer ngayon and meron pa tayong overstock sa ilalim and meron pa dito. May ano pa, 2, 4, may 6 na kahon pero it's okay. Ilalagay natin dyan dito sa ilalim. So ito lahat guys, ang gandang tingnan pag punong-puno ang ating ano, ice cream. Meron tayong Choco Fudge. Ito guys, so ang sarap. Ang sarap niya. Double Choco Sundae pala. Double Choco Sundae, 25 pesos. 25 pesos. Watermelon. Yung tag 10 pesos natin na ice drop, cream day, and marami tayong cornetto. And chocky. And half gallon.
Huwag mo na yung pag-aksayin ng oras.
3 in 1 plus 1. Ang pinakamalakas dito. 3 in 1 plus 1. And then, ang ating karning baboy. And meron tayong gardenia dyan, guys. Oh.
Sa'yo!
Dagi, ihap ninyo. Pila na na?
Ay, na lang na. Duha na kuha.
Duha? Sige. So, puno. I love it. Punong-puno.